Lunch for today is fish and fried rice with veggie, black fungus, at ang kay Lola ay congee with fish and peanuts. Isda at saka fried rice na may bok choy, black fungus. Ayan. Maulan today, so dito lang kami sa baba namin. Hindi na kami dumayo sa ibang restaurant. Dito lang kami kumain. No choice kasi maulan. Sarap tong fried rice na to. Meron ng, meron ng kasamang gulay ba? Grabe ang, ang nag-day off ako kahapon. Grabe ang ulan. Halos buong araw. Hindi naman siya malakas buong araw, pero ano ba, ambon-ambon the, the, whole, the whole day. Maambon. Wala. Wala akong nagawa. Tumambay lang kami sa ano, sa terminal. Kunwari nagpicnic, naglatag doon sa terminal. Walang nagawang gala. Wala din nagawang video. Wala talaga. So, ayan si Lola. Hi! Hi! Say hi!
Hi.
Hello!
Hello.
Okay, bye-bye!
Bye bye.
Kain muna kami.